Hey minasan, konnichiwa. Welcome back dito sa aking channel at yun, medyo matagal-tagal akong walang upload, no? At ano yata, mahigit three months akong hindi nakapag-upload. So, uh, medyo naging busy lang, kunwari.
Pwede na!
And at the same time, medyo uh, nahirapan akong mag-isip ng content. So, yun, medyo naglaylo ng konti muna. Isa pa, eh, nag-process ako ng paglipat ko ng company kasi tapos na yung aking uh, T I T P na five years. So, nag-apply ako sa ibang agency. Uh, tanggap na ako doon sa bago kong uh, company na pinag-applyan. Tapos sa ngayon, eh, wala pa akong work. Naghintay pa ako ng visa. Buti na lang, mas maaga akong nasikaso yon kasi uh, hindi ako masyado matatagalan maghintay. Unlike dun sa iba na umabot ng uh, two months yata silang walang work. Yun, nandito na ako sa bago na bago kong apartment. Pero pansamantala lang tong apartment ko ngayon. Mag, bali, maglilipat ulit ako sa September twenty-seven naman. Doon na yun sa apartment ng bagong company na lilipatan ko. And dahil nga, uh, matagal akong hindi nakapag-upload, ilang buwan din, almost four months na ata. Medyo marami na rin yung mga nag-comment doon sa mga unang videos ko. Mga, marami na yung mga nagtatanong doon at nag, uh, humihingi ng ideas. So, sa video na to is uh, sasagutin ko yung ibang mga naunang comments doon sa mga naunang videos ko. And dahil sobrang dami nga ng mga nag-comment na sa mga naunang videos ko, so hindi ko masasagot yun lahat-lahat sa video na to. So gagawa na lang ulit ako ng uh, part two or part three pa para masagot ko lahat yung mga comments, makapagbigay ng ideas dun sa mga gusto ring mag-apply ng trabaho dito sa Japan. Kaya game, simulan natin. Okay, yung first na comment na sasagutin ko is from Gitarista P H seven one three. So medyo matagal na to, eight months ago na. Pero sasagutin ko pa rin. So sabi niya, salamat par, ganda ng explanation, new, new subscribers here. Pangarap ko rin talaga makapunta dyan eh, kaso may sabi pa konti. Sana makapagtrabaho din ako dyan. Tanong ko lang, sila na ba yung, sila na ba magpapaaral sa'yo ng Nihongo? Ng Nihongo ba yon? O kailangan mo pa mag, magpa-enroll? Salamat at na-appreciate mo yung mga videos na ina- in-upload ko. And then dun sa pangarap mo, sana matupad yung pangarap mo na makapag-trabaho uh, dito sa Japan. At kung ano man yung sabit na sinasabi mo dyan is, eh, tiwala lang, ma malalampasan mo yan. Yung tanong mo is kung sila, kung sila ba yung magpapaaral sa'yo ng Nihongo o kailangan mo pang mag-enroll. So dito sa Japan, pagkakaalam ko, lahat ng agency na nag-aano ng trabaho dito sa Japan is free yung Nihongo training kasi sinusolder yun ng uh, company or yung employer na na, na magse-select sa'yo. So wala ka talaga ang gagastusin sa pag-aaral ng Nihongo. Yung gagawin mo lang talaga is mag-aral lang. Kung meron ka mang gagastusin dun is, na, yan, nabanggit ko na rin dun sa mga naunang videos ko. Kung meron ka mang gagastusin is para lang yun dun sa mga pansarili mong gagamitin. Like pagka nag-stay in ka na dun sa agency, kasi uh, kadalasan ganun, stay in dun sa agency. Yung budget mo lang yung uh, kailangan mong i- i-provide. So, na-explain ko na rin dun sa ibang mga videos ko. Kung meron pang hindi nakakapanood nun, eh, ilalagay ko na lang din yung link nung video na yun para mas ma mas malinaw at mas maintindihan nyo. Kasi nandun lahat, na-explain ko lahat dun sa video na yun. So, yun, thank you kay Sir Gitarista P H seven one three sa comment mo and good luck. So, yung next naman is from kay Ma'am Lou Mariz Rostata. So, yung comment niya is, pwede po ba ako humingi ng tulong? Gusto ko kasi mag-apply ng farmer eh. First time job ko, ko ito. Magagawan ba ng paraan? Ano ba kailangang requirements? May passport na ako. Saan, saan, saan po banda ang agency mo, kuya? Tinatanong niya kung uh, okay lang ba kung first time daw ba? Ibig sabihin siguro niya kung wala pa, wala pa siyang experience. So sabi ko nga, wala namang problema yon kahit wala kang experience, wala kang experience sa ano sa pagtatrabaho. Basta pama, basta pasok ka na dun sa age limit. And then magdedepende ngayon dun sa employer kung uh, magugustuhan ka ng employer during interview. Yung sa mga requirements naman, passport na raw siya. Tinatanong pala niya kung ano daw yung mga requirements. Meron na rin akong ginawang videos noon, ah, video para doon, ng content para doon. Ilalagay ko din yung link ng video na yun dun sa baba para doon sa mga hindi pa nakakapanood. Sa future siguro gagawa pa ako ng ibang mga videos. Gagawin kong mas detailed at mas updated yung video na yun para dun sa uh, mga gustong mag-apply ng trabaho dito sa Japan. Tapos tanong din niya kung saan daw banda yung agency ko. Agency ko is Prudential Employment Agency. Nasa ano yun? Las Piñas, Manila. So yun, good luck kay Ma'am Lou, Lou Maris Rostata. And the next is from Ma'am Lynn Magbologtong. Hi po, may nakakaalis po ba papunta Japan na may lung scar? Thank you. Parang may nakasabay ako nun. Nakasabay ko sa training. Parang meron siyang, meron siyang lung scar. Pero okay naman, nakaalis naman siya. Ano kasi yun eh, magdedepende kasi yun kung gaano kalaki. Magdedepende dun sa employer siguro kung i-honor nila, kung okay lang sa kanila may mga ganong history ng ano. Pero siguro naman kung ma-fit to work ka naman sa mga medical examinations mo, wala naman magiging problema yun. Basta hindi siya magiging ano sa'yo, sagabal sa'yo pag nagtatrabaho ka na dito sa Japan.
Yung hindi makakapekto, makakapekto sa performance mo sa trabaho. Siguro wala nang problema dun. So yung next po is from Ma'am Cynthia Angeles. Nihongo po ba yung tanong sa interview? So yan, nabanggit ko na rin to sa uh, na mga naunang videos ko, no? So, Nihongo yung tanong sa interview kasi Japanese employer yung mag-i-interview sa'yo. Pero hindi mo kailangan mag, ano, mag-alala or mag-worry kung hindi ka pa marunong mag-Nihongo kasi nga, dun sa agency namin is nauuna nga yung employer select selection, employer's interview bago ang training. So talagang wala ka pang kaalam-alam sa Nihongo nun, as in zero knowledge ka pa. Pero na lang kung nag, uh, ano ka na, nanggaling ka na sa ibang agency, like dun sa, may, sa ibang mga agency na, na nauuna yung uh, Nihongo training. So medyo siguro meron ka nang alam nun kahit papaano, kahit simple na Jiko Shokai alam mo na. Pero uh, dun sa agency namin, nabanggit ko na nga rin dati, meron, meron doon naka-assign uh, na interpreter. Kaya kung hindi ka marunong mag-Nihongo, hindi ka ba nakakaintindi ng Nihongo, walang problema yon kasi may interpreter naman. Kaya maiintindihan at maiintindihan mo rin yung mga tanong nila kasi tinatranslate naman yun sa, sa Tagalog or sa English pa kung gusto mo. Depende sa'yo kung saan, kung anong, saan ka magiging mas komportable. O, yung next is from kay Sir Crazy Carl. Sabi niya, pwede ba may tattoo dyan sa agency mo, Lods? Pwede. Pwede, pwede ang may tattoo. Dito kasi sa Japan, meron din mga company na ayaw na may tattoo. So yung dahilan doon kung bakit ganun, hindi ko alam. Pero yun nga, depende yun sa, sa company. May mga, mga employer na okay naman, walang problema. Meron namang ayaw. Pero sa tingin ko, sa, sa ngayon, uh, wala, nakakaunti na lang yung mga company na ayaw nang may tattoo. Kasi ako, may, may tattoo na ako kasi nung umuwi ako last year sa, sa Pilipinas, eh, pinatattoo ko yung pangalan ng mga anak ko. Yun nga, nag-apply ako dito sa bagong trabaho ko. Wala naman naging problema, kaya okay lang. Sa tingin ko, okay lang din. Walang problema yun, idol. Yung next naman is from, paano ba ito basahin? Rug V L G. Basta yan, ipa-flash ko na lang din yung mga comments sa, sa screen para makita nyo. Uh, yung comment niya, ask lang po if required pa po ba ang vaccine if mag-work Japan or sa mga qualifications po based on my based on your experience since you are in Japan na. So yung vaccine sa ngayon, sa tingin ko, sa tingin ko lang ah, hindi na siya big deal, hindi na siya kailangan kasi yun nga, wala naman ng pandemic, tapos na ang pandemic, and then hindi na ganun kahigpit yung yung Japan pagdating dito sa ganito kasi nga wala na, okay na. Kumbaga okay na yung situation dito sa Japan and okay na rin naman yung situation dito sa Pilipinas. Kaya uh, pagkakaalam ko, hindi na siya required or hindi na siya hahanapin kapag nag-apply kayo sa mga agency dyan sa Pilipinas. And then yung next naman is from Ma'am Tess Lucas. So yung comment niya, no age limit po ba ang farmer? Farmer kasi ang kasi mister ko at may passport naman na siya. Thanks in advance, Lodi. Hoping for your answer. So sa Uh, pag-apply ng trabaho dito sa Japan, lahat ng category is merong age limit. So kung hindi ako nagkakamali, eighteen to thirty-five years old yung kadalasang uh, age limit ng mga agency dyan sa atin sa Pilipinas. Pero dito sa Japan kasi wala na wala namang ganang issue dito sa Japan, wala naman silang ano sa pagdating sa age. Nga lang, syempre diyan ka mag-a-apply sa atin sa Pilipinas. So yun yung yun lang yung medyo mahirap. eighteen to thirty-five years old ang kadalasang age limit, hindi lang sa farmer, pati din sa ibang mga job categories na uh, available na pwede nyo pag-applyan dito sa Japan. Yung next is from Sir Abraham Guda. Sabi niya, "Boss, pa-help, gusto ko mag-apply Japan, ano mga requirements?" Gumawa na rin nga ako ng uh, ano dito, ng separate video tungkol dito sa mga requirements kung paano mag-apply ng trabaho dito sa Japan, pati doon tungkol doon sa agency na pinag-applyan ko. So yung mga sagot na yon, yung sagot dito sa comment ni Sir is nandun lahat sa video na yon. Kasi kung ipapaliwanag ko to lahat, yung tanong niya, medyo mahahaba yung video natin. Panoorin nyo na lang yung video na yon para doon sa may mga tanong, like ng mga tanong nito ni Sir. Tingin ko mas kompleto yung explanation ko dun sa video na yon. So, yun. Panoorin nyo na lang. Lalagay. Next is from Ma'am Eli Zari. Ask lang po sir, about po sa medical. May history po ako ng P T B. Pero cured na po at no scarring. Pwede po kaya ako mag-apply? Pwede po ma'am, pwede, pwede kang mag-apply. Kung cured na, magaling ka na. At maganda rin kasi walang scarring, wala kang peklat. Uh, yun, pwede pwede kang mag-apply ma'am. Ano kasi, uh, kung cured ka naman na at ikaw ay one hundred percent fit to work talaga at maano ka dun sa medical mo, makaklear, makaklear yung medical mo, wala ka nang magiging problema. Kahit pa may history ka nung kung ano-anong mga sakit na yan, basta ano ka na, basta cured ka na, kumbaga one hundred percent ready, ready to go ka na, okay na yan. Tapos ito yung kay Ma'am uh, May R S Vlog. Pwede ba dyan ang medyo malabo ang mata? Malabo na ang mata? Pwede ma'am, pwede rin. Kasi papasalaminan ka naman dun sa Pilipinas eh, bago ka umalis eh.
Huwag kayo iiyak.
Kasama to sa requirements ng medical examination, yung eye test. Kasi ako nun, hindi pa ganun kalabo ang mata ko nun, pero pinagawan pa rin ako ng at least re- parang reading glass lang ata yung pinagawa sa akin nun. Basta mag-clear lang yung ano ko, yung paningin ko. Kasama talaga siya dun sa requirements ng medical examination para makapunta ka dito sa Japan. Walang problema yung malabong mata, salamin lang katapat niyan ma'am. Okay na yan. So yun muna no, maraming maraming salamat dito sa mga nag-comment. Sana nasagot ko rin yung tanong nyo. So na-replyan ko naman na sila dun sa comment nila sa YouTube, sa, sa mga videos na yun, mga videos na, na, na in-upload ko. Nag-reply ako sa mga comment doon, kaya makakapanood ng mga videos ko. Eh, huwag kayong mahiya mag-comment, huwag kayong mahiya magtanong. And gusto ko lang din i-clear na lahat po ng mga sinasabi ko or mga sinasagot ko doon sa mga comments or mga tanong sa akin doon sa mga videos ko is yun is based sa aking personal experience at sa aking personal knowledge. Gusto ko lang naman talaga is din makatulong mga kagaya ko na nangangarap lang din noon na gusto makapag-apply ng trabaho abroad. Yun, thank you, thank you. Maraming maraming salamat sa mga nag-comment. Tapos gagawa pa ako ng part two at part three hanggang masagot ko lahat yung comment dun sa mga, mga videos ko. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa uh, YouTube channel ko. Kung hindi ka pa nakasubscribe, baka naman kaya mag-subscribe ka na and palike na rin itong video kung naging helpful or may natutunan ka, meron kang idea na napulot. Nga pala, naka one thousand subscribers na ako, kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe. So yung para doon sa mga hindi pa nakasubscribe, please, so, gagawa ko ng mga videos para sa inyo, para makatulong sa inyo. So again, yung mga uh, ibang mga videos na in-upload ko na related dito sa mga comments na binasa ko, ilalagay ko yun sa description sa baba, panoorin nyo po. Yun, maraming maraming salamat and see you again sa aking next videos.